Sa paglipas ng edad, napapansin ng maraming senior ang mga pagbabago. Mas mabilis mapagod, mas madalas sumakit ang tuhod, mas mabagal gumaling ang katawan, at minsan, mas mabilis kumulubot ang balat, uminit ang ulo, o manghina ang lakas. Marami ang nagtatanong, normal ba ito? Ganito ba talaga paglampas ng 60? O may maling ginagawa ako araw-araw? Ayon sa mga eksperto, ang bilis ng pagtanda ay hindi lang dahil sa edad. Maraming seniors ang mabilis tumatanda hindi dahil matanda na sila, kundi dahil sa limang pagkain na araw-araw nilang nakakasama sa mesa at hindi nila alam na unti-unting sinisira ang loob at labas ng katawan. May mga pagkain kasing nagpapataas ng pamamaga, nagpapabilis ng pagkasira ng cells, humihina sa kidney, nagpapabigat sa puso at nagpapabilis ng oxidative stress, ang tahimik pero masamang kalaban ng mga seniors. At ang mas nakakatakot, karamihan sa limang pagkaing ito ay karaniwang kinakain ng mga Filipino. Araw-araw, madalas at halos hindi napapansin. Sa video na ito, hindi lang basta listahan ang ibibigay namin, ibabahagi namin ang nakakatutong kwento ng mga seniors na mabilis ang pagdami ng sakit, paglambot ng buto, pagputok ng BP o biglaang panghihina. Pero gumanda ang kalusugan nang alisin lang nila ang mga pagkain ito. At malalaman mo rin kung bakit ang mga seniors na umaabot ng 80, 90, 100 pataas ay halos hindi kumakain ng mga bagay na ito. Maririnig mo ang kwento ni Aling Flor, 71, na akala niya arthritis lang ang problema, pero pagkain pala ang nagpapabilis ng pagtanda ng kanyang joints. Si Mang Isko, 76, na bumibigat ang dibdib dahil sa isang meriendang halos araw-araw niyang kinakain. At si Lola Ines, 82, na biglang tumanda ang mukha at pangangatawan dahil sa isang ulam na akala niya ay harmless. Kung senior ka, may senior sa pamilya, o gusto mong tumagal ang lakas ng katawan, sundan mo ang limang pagkaing ito. At sabihin mo sa komento ang "iwasan ko yan" para makita namin kasama ka sa mga seniors na nag-aalaga ng sarili. Ngayon, simulan natin sa pinakakaraniwang pagkain na tahimik pero mabilis nagpapabilis ng pagtanda. Unang pagkain, matatamis na inumin. Tahimik na pampabilis ng pagtanda. Si Aling Flor, 71, ay matagal nang may hilig sa matatamis. Hindi cake o tsokolate, kundi ang malamig na bote ng matamis na inumin na araw-araw niyang binibili sa tindahan.
Para sa kanya, pampalamig lang ito, pampatamis ng araw at pampabawas ng hilo kapag mainit ang panahon. "Isang bote lang naman," sabi niya palagi. Pero habang lumilipas ang buwan, napansin niyang mas mabilis sumakit ang tuhod, mas madalas siyang hingalin, at parang bumibigat ang binti tuwing umaga. Minsan konting lakad lang ay hingal na agad siya at ang mukha niya ay tila mas mabilis ng kumulubot at mangitim ang ilalim ng mata. Hindi niya ito iniugnay sa iniinom niya. Hanggang isang araw habang nagpapacheck sa health center, tinanong siya ng nurse, "Umiinom po ba kayo ng soft drinks o matamis na juice araw-araw?" Nang tumango siya, agad na sinabi ng nurse, "Iyan po ang nagpapabilis ng pagtanda ng cells ng katawan. Hindi niyo lang napapansin, pero unti-unti kayong pinahihina nito." Noon lang niya nalaman na ang matatamis na inumin ay kabilang sa pinakanakakatandang pagkain para sa seniors ayon sa Harvard at Mayo Clinic studies. Ang sugary drinks ay nagpapabilis ng cell aging, nagpapataas ng inflammation, nagpapababa ng collagen, nagpapalaki ng tsansa ng arthritis flare, nagpapabigat sa kidney, at nagpapabilis ng pagtaas at pagbagsak ng blood pressure at blood sugar. Hindi man diabetic si Aling Flor, tumatama pa rin sa kanya ang epekto nito dahil ang katawan ng senior ay mabagal ng magproseso ng sobrang tamis. Kapag mataas ang sugar load sa dugo, mas mabilis mapagod ang joints, mas bumabagal ang pag-repair ng cells, at mas tumataas ang oxidative stress, ang kalaban ng mga taong lampas sa 60. Ang pinakamalungkot pa, maraming Filipino senior ang umiinom nito dahil mura at masarap, pero hindi nila alam na parang araw-araw nilang pinipindot ang fast-forward button ng pagtanda ng katawan. Pagkatapos ipatigil ng nurse ang inumin niya, isang linggo lang ang lumipas ay napansin agad ni Flor ang pagbabago. Mas magaan ang paglakad niya, mas hindi sumasakit ang lower back niya pagising, at mas hindi mabigat ang tuhod. Kahit ang mukha niya, sabi ng kapitbahay, "Parang mas presko kang ngayon, Flor." Hindi milagro iyon. Iyon ang natural na epekto kapag tinanggal ang isang pagkain na araw-araw nagpapabilis ng inflamasyon ng katawan. Kaya ngayon, pinalitan niya ang dating iniinom ng malamig na tubig, salabat o tubig na may pipino. At sa unang buwan, pakiramdam niya ay mas malakas siya gaya noong nasa 65 pa siya.
Tahimik, matamis, pero mabilis manira, kaya ito ang unang pagkain na dapat iwasan ng bawat senior. Ikalawang pagkain, processed na karne. Tahimik na pampabilis ng pagtanda ng katawan. Si Mang Isko, 76, ay dating trabahador sa pabrika at sanay sa mabilis na almusal. Kung ano ang pinakamadaling kainin, iyon ang kukuhanin niya. Dahil dito, halos araw-araw siyang may hotdog, longganisa, ham, o anumang processed meat sa plato. "Masarap, mabilis lutuin, nakakabusog," sabi niya lagi. Pero habang tumatanda, napansin niyang iba ang pakiramdam ng katawan niya. Mas mabilis kumirot ang likod, mas madalas sumakit ang batok, at parang mas mabigat ang dibdib niya tuwing umaga. Akala niya simpleng pagod lang. Ngunit nang magpa-check up siya, sinabi ng doktor na hindi pagod ang dahilan, kundi ang araw-araw niyang pagkain ng processed meat. Ayon sa World Health Organization at Harvard Studies, ang processed meat ay kabilang sa mga pagkaing pinakamabilis nagpapabilis ng pagtanda dahil sa nitrate, preservative, sobrang asin, at chemical additives na nagdudulot ng chronic inflammation. Sa seniors, ang inflammation ay parang kalawang, mabagal, tahimik, pero tuloy-tuloy na sumisira sa loob ng katawan. Kapag mataas ang inflammation, mas mabilis tumatanda ang muscles, mas madaling sumakit ang joints, mas bumabagal ang kidney function, at mas mabilis tumaas ang BP at cholesterol. Kaya pala ramdam ni Mang Isko na parang luma ang pakiramdam ng katawan niya kahit hindi naman siya ganun katanda sa isip niya. Isang araw, habang nag-aalmusal ng longganisa, napahinto siya at biglang kumirot ang dibdib niya. Hindi ito heart attack, pero matinding paninikip na nagpagising sa kanya. Pagbalik niya sa doktor, tinanong siya, "Gaano po kadalas ang processed meat sa inyo?" Nang sagutin niyang halos araw-araw, napailing ang doktor, "Iyan po ang nagpapabilis ng pagtanda ng mga ugat, puso at kidney ninyo." Ayon sa research, ang regular na pagkain ng processed meat ay nagdudulot ng oxidative stress at nagbabablock ng collagen repair, kaya mas mabilis kumukulubot ang balat, mas mabilis sumasakit ang tuhod, at mas bumabagal ang lakas ng katawan. Pagkatapos ng payo ng doktor, sinubukan ni Isko na iwasan ang mga ito. Sa unang linggo pa lang, napansin niyang mas magaan ang umaga niya, mas hindi sumasakit ang batok, mas hindi mainit ang dibdib, at mas hindi mabigat ang tiyan. Sa pangalawang linggo, napansin niya ang pinakamalaking pagbabago.
Mas hindi siya hingalin at mas mabilis gumalaw ang tuhod, hindi dahil milagro, kundi dahil bumaba ang inflamasyon sa katawan niya. Ang processed meat ay masarap, mura, at mabilis lutuin. Pero para sa senior, isa itong pagkain na tahimik na kumukuha ng lakas araw-araw. Hindi man agad maramdaman, makikita ito sa mas mabilis na panghihina, mas mabilis na pagkaluma ng balat, at mas mabilis na pagbagal ng katawan. Kaya ngayon pinalitan ni Mang Isko ang dating almusal ng boiled egg, tinapa, gulay, at minsang isda. Hindi man kasing dali ng dati, pero sabi niya, "Mas magaan ang katawan ko ngayon, parang bumata ako ng kaunti." Ito ang ikalawang pagkain na dapat iwasan ng senior dahil kahit maliit ang serving, malaki ang epekto sa bilis ng pagtanda. Ikatlong pagkain, puting tinapay at pinong harina. Tahimik na nagpapabilis ng pagtanda ng utak at katawan. Si Lola Ines, 82, ay lumaki sa pandesal, puting tinapay, crackers, mamon, at iba pang pagkain gawa sa pinong harina. Para sa kanya, ito ang pinakamadaling kainin tuwing umaga. Lalo na't mahina na ang ngipin niya, madaling ang nguyain, mabilis lunukin, sabi niya. Pero habang tumatanda, napansin niya ang isang bagay na hindi niya agad inugnay sa kinakain. Mas mabilis siyang mapagod kahit walang ginagawa, mas madalas siyang antukin sa tanghali, mas mabagal ang pag-iisip at mas mabilis siyang makalimot. May mga araw na bigla siyang humihinto sa gitna ng ginagawa dahil parang blangko ang isip niya isang linggo. Nang dalhin siya ng anak niya sa doktor dahil sa sunod-sunod na panghihina, tinanong siya, "Ano po madalas niyong almusal?" Sumagot siya, "Tinapay lang po, minsan biskwit." Napabuntong hininga ang doktor. "Iyon po ang dahilan kung bakit mabilis ang pagbaba ng lakas ninyo. Ang refined carbs ay nagpapabilis ng pagtanda ng katawan at utak." Ayon sa pag-aaral ng American Journal of Clinical Nutrition, ang pagkain ng puting tinapay at refined flour ay nagdudulot ng biglaang pagtaas at pagbagsak ng blood sugar na nagre-resulta sa mabilis na pagkapagod, brain fog, panghihina ng muscles, at mas mabilis na pagkaluma ng balat. Sa seniors, mas masama ang epekto dahil mabagal na ang metabolism at mahina na ang insulin response. Kapag mabilis magtaas baba ang blood sugar, nagkakaroon ng oxidative stress, isang proseso na parang mabilis na pang-uubos ng lakas ng cells sa katawan.
Ito ang dahilan kung bakit si Lola Ines ay mabilis mapagod kahit hindi gumagalaw. Ang utak niya ay napipilitan magtrabaho ng sobra para mag-adjust sa sugar spikes. Ipinakita rin ng mga pag-aaral na ang refined carbs ay nagpapabilis ng pamamaga sa joints kaya mas mabilis sumakit ang tuhod, balakang at kamay. Kaya pala tuwing umaga, pakiramdam ni Ines na kinakalawang ang mga buto niya. Nang payuhan siya ng doktor na bawasan ang puting tinapay at crackers, pinalitan niya ito ng pandesal na whole wheat, lutong kamote, itlog o saging. Sa loob lamang ng 2 linggo, napansin niya ang malinaw na pagbabago. Mas hindi siya inaantok sa tanghali, mas hindi nanlalambot ang tuhod, at mas mabilis niyang naaalala ang mga pangalan ng tao. 10 araw lang pagkatapos niyang palitan ang pagkain niya, sinabi ng kapitbahay niya, "Ines, parang mas buhay ka ngayon ha?" At ngumiti lang siya dahil totoo ang nararamdaman niya. Mas gaan ang katawan, mas alerto ang isip, mas hindi mabigat ang araw. Ang mga pagkain mula sa pinong harina ay mukhang harmless, pero ang totoo, sila ay mabilis magpahina ng katawan at utak ng senior. Tahimik silang gumagalaw, pero mabilis magpabilis ng pagtanda. Kaya ito ang ikatlong pagkain na dapat iwasan, refined carbs, puting tinapay, biskwit, mamon, cake, at anumang soft bread na gawa sa pinong harina. Ikaapat na pagkain, masyadong alat. Nagpapabilis ng panghihina ng puso at balat ng seniors. Si Mang Renato, 74, ay kilala sa kanilang barangay bilang maasin ang panlasa. Kahit anong ulam ang nasa mesa, tinola, pritong isda, munggo o kahit sabaw, lagi siyang may hawak na asin. "Kaunti lang," sabi niya. Pero totoo, halos bawat subo ay dinadagdagan niya. Para sa kanya, mas masarap, mas ganado, mas kumpleto ang lasa kapag maalat. Ngunit nitong mga nakaraang taon, napansin niyang mas madalas siyang sumasakit ang dibdib, mas madaling mag-swelling ang paa, at mas mabilis siyang mapagod kahit sandaling paglalakad lang. May mga gabing bigla siyang nagigising dahil parang may humihigpit sa dibdib niya. Isang check-up ang naging turning point. Sabi ng doktor, "Malinis ang dugo niyo sa iba, Mang Renato, pero mataas ang sodium. Ito ang nagpapabilis ng pagtanda ng puso, balat at ugat niyo."
Nagulat siya, hindi niya akalaing ang simpleng asin ang kalaban niya ayon sa American Heart Association. Kapag sobra ang asin, humihina ang elasticity ng blood vessels, tumataas ang BP, at nagkakaroon ng micro-damage sa loob ng arteries. Mga maliliit pero tuloy-tuloy na sira na nagpapabilis ng pagtanda ng puso at hindi lang puso ang tinatamaan. Kapag sobra ang alat, mas mabilis matuyo ang balat, mas madaling lumalim ang kulubot, at mas mabilis manghina ang kidney. Sa mga seniors, ang kidney ay hindi na ganong kalakas, kaya bawat kutsaritang sobra sa asin ay dagdag pahirap sa loob ng katawan. Habang pinapaliwanag ito ng doktor, napaisip si Renato. Araw-araw pala niyang pinapabilis ang pagtanda ng katawan niya at hindi niya namamalayan. At dito ko rin sasabihin sa inyo, mga senior na nanonood ngayon, kung kayo ay nag-aasin sa pagkain, mag-comment kayo ng oo para makita ko kung ilan ang katulad ni Mang Renato. Pagbalik ni Renato sa bahay, sinubukan niyang bawasan ang asin. Hindi niya agad tinanggal, pero dahan-dahan. Sa halip na asin, nagdagdag siya ng kalamansi, paminta, sibuyas, luya, at laking gulat niya na mas nagiging masarap pala ang ulam kahit walang dagdag na asin. Sa unang linggo, napansin niyang mas hindi sumisikip ang dibdib niya. Sa ikalawang linggo, mas hindi namamaga ang binti niya. At sa pagtatapos ng buwan, pakiramdam niya ay mas bata ang katawan niya ng ilang taon. Ang masyadong alat ay hindi sumisigaw na kalaban. Tahimik ito. Walang kirot, walang babala. Pero araw-araw nitong pinapalambot ang puso at kidney ng senior. Kaya kung isa ka sa mga laging nagdadagdag ng asin, ngayon pa lang, alagaan mo ang sarili mo. At kung gusto mong mas marami pang ganitong impormasyon, mag-subscribe ka sa Gintong Edad dahil dito araw-araw kang matututo kung paano magtagal at maging mas malakas paglampas ng 60. Ito ang ikaapat na pagkain, ang sobrang alat, masarap sa sandali, pero mabigat ang kapalit sa pagtanda. Ikalimang pagkain, deep-fried foods, pinakamabilis magpabilis ng pagtanda ng katawan ng seniors. Si Aling Norma, 69, ay lumaki sa kulturang Filipino na halos lahat ay pwedeng iprito. Manok, isda, lumpia, banana cue, tilapia, tuyo, pusit, pati gulay, minsan ay ginagawang crispy. Para sa kanya, ang tunog ng mantika sa kawali ay parang bahay at ang amoy ng prito ay nakakapagpaalala ng kabataan. Pero noong tumuntong siya sa 60, napansin niyang mabilis siyang kapusin sa hininga, mas madalas sumakit ang balakang at mas matagal gumaling ang mga pasa at pilay.
May mga araw na pakiramdam niya ay mabigat ang ulo niya at parang mainit ang loob ng katawan. Hindi niya ito masyadong pinapansin hanggang isang araw, habang kumakain siya ng pritong manok, bigla siyang nakaramdam ng malakas na pagkirot sa kanang tagiliran. Pagka-check up, tinanong agad siya ng doktor, "Gaano po kadalas kayo kumakain ng pinirito?" At nang sagutin niya na halos araw-araw, napailing ang doktor, "Iyan po ang nagpapabilis ng pagtanda ng katawan, lalo na ng puso at kidney. Ang mantikang paulit-ulit ginagamit at ang sobrang lutong prito ay puno ng advanced glycation end products. Ito ang mga compound na nagpapabilis ng pagtanda ng cells." Ayon sa research, ang deep-fried foods ay nagpapataas ng inflammation, nagpapabilis ng pagkapudpod ng joints, nagpapababa ng collagen formation, nagpapalakas ng oxidative stress, at nagpapahirap sa kidney na mag-filter ng toxins. Kaya pala si Aling Norma ay laging masakit ang likod, mainitin ang ulo, mabagal gumising, at mabigat ang mga binti. Hindi pala dahil tumanda siya, kundi dahil ang araw-araw niyang prito ang nagpapabilis ng proseso ng pagtanda ng katawan niya. Kung nanonood ka ngayon at madalas ka rin kumain ng prito, mag-comment ka ng "Ako yan" para malaman natin kung ilan ang pareho ang sitwasyon ni Aling Norma. At habang nanonood ka, huwag kalimutang i-like ang video. Malaking tulong ito para mas maraming senior ang makaabot ng tamang impormasyon. Nang sinimulan ni Norma na bawasan ang prito, hindi niya agad tinanggal. Una, 3 araw siyang walang prito. Sa sumunod na linggo, dalawang beses na lang pinalitan niya ng steamed fish, pinakuloang gulay, tinolang manok, at minsang inihaw na isda. At dito nagsimula ang pagbabago. Sa loob ng isang linggo, nagulat siya dahil hindi na mabigat ang tiyan niya tuwing gabi. Sa pangalawang linggo, mas magaan ang paglalakad niya. Sa ikaapat na linggo, sinabi ng anak niya, "Ma, parang mas presko ang itsura niyo." Hindi ito milagro. Ito ay dahil bumaba ang inflammation sa katawan, bumagal ang oxidative stress, at mas gumanda ang daloy ng dugo. Ang deep-fried foods ay masarap, oo, pero para sa senior, mataas ang kapalit. Mas mabilis na panghihina ng puso, mas madaling pagsakit ng kasukasuan, mas mabilis na pagkaluma ng balat, at mas mabagal na pag-repair ng katawan. Kaya kung gusto mong mas tumagal ang lakas mo, Bawasan mo ang prito mula ngayon. At kung gusto mo pang matuto ng ganitong senior-friendly health tips, mag-subscribe ka sa Gintong Edad. Dito, araw-araw kang may bagong kaalaman para humaba ang buhay at lumakas ang katawan. Ito ang ikalimang pagkain na dapat iwasan, ang deep-fried foods. Pinakamasarap sa bibig, pero pinakamabigat ang kapalit sa pagtanda. Bonus artı final, yaklaşık 450 artı kelime, tek akış. Bonus ang pagkain na madalas akalain ng senior na healthy, pero nagpapabilis pala ng pagtanda. Flavored yogurt at sweetened oatmeal. Maraming senior ang iniisip na basta may yogurt, oatmeal, o healthy grains horn sa label, automatic na mabuti ito sa katawan. Ganito rin si Lola Priscilla, 73, na halos araw-araw ay may flavored yogurt at instant sweet oatmeal sa almusal. Akala niya magaan sa tiyan at mabuti sa digestion. Pero nang makaranas siya ng mabilis na panghihina, pananakit ng bewang, at matinding pagod sa hapon, dun siya nagpa-check. Sabi ng doktor, "Lola, mas mataas pa po minsan ang sugar ng flavored yogurt kaysa soft drinks. At ang instant oatmeal, may halo itong syrup, artificial flavor, at refined sugar na mabilis magpataas ng blood sugar at magpabilis ng oxidative stress." Ibig sabihin, ang iniisip niyang healthy breakfast ay isang pagkain palang nagpapabilis ng aging process ng katawan, lalo na sa balat, kidney, at puso. Kaya kung senior ka at mahilig sa flavored yogurt o instant oatmeal, simulan mong piliin ang plain yogurt, tubig na oatmeal, at magdagdag na lang ng fresh fruit. Ngayon, napakinggan mo na ang limang pagkain na pinakamabilis magpabilis ng pagtanda. Matatamis na inumin, processed meat, refined flour, sobrang alat, at deep-fried foods. Lahat sila, tahimik kumilos. Walang kirot sa simula, walang babala, pero araw-araw nilang unti-unting pinapababa ang lakas ng puso, kidney, kasukasuan, at balat. Kung napansin mong isa o dalawa sa mga pagkain ito ay bahagi ng araw-araw mong diet, huwag kang matakot. Ang pinakamahalagang hakbang ay ang pagsisimula, hindi ang pagiging perpekto. Kahit unti-unti mong bawasan, makikita mo ang pagbabago. Mas magaan ang katawan, mas malinaw ang pag-iisip, mas mabilis gumalaw ang buto, at mas presko ang pakiramdam tuwing umaga.
Maraming Filipino senior ang mabilis tumatanda, hindi dahil sa edad, kundi dahil sa hindi nila alam na mali pala ang iniinom at kinakain nila araw-araw. Kung gusto mong humaba ang buhay, gumanda ang lakas, at hindi agad manghina ang katawan, iwasan mo ang 5 pagkain ito. At kung gusto mong mas maraming payo para sa mahabang buhay, mag-subscribe ka sa Gintong Edad para araw-araw may kaalaman kang nagpoprotekta sa katawan mo. Tandaan mo, bawat kain ay desisyon kung lalakas ka o hihina. Piliin mo ang magpapahaba ng buhay.